Taba. <laughs> Bata, taba. Okay, thank you. <laughs> Hazel. Si Owen, kung ano mga nagsasabi sa akin. Bumati ka muna, Hazel.
Hello po sa lahat ng mga nanonood ngayon, sa ninang ko, sa pamangkin ko, si Saki, sa mga taga-Romblon, taga-Aklan, Boracay, Mindoro, sa mga kamag-anak ko na nakakilala sa akin. Hello po.
Ayan, Hazel, saan ka nag-abroad?
Taiwan po.
Bilang isang,
Ah, factory worker po.
ikaw may babalik doon.
Ah, hopefully po, pag may pera po mag-placement.
Bilang mga kapatid mo,
Bali, tatlo na lang po kami ngayon. Namatay na po yung brother ko. Then, yung sister ko po nasa Romblon. Tapos, kasama ko po yung isa ngayon.
sino isa?
Yung ate ko po.
Tapos yung naka-green, sino yun?
Yung pinsan ko po.
Okay. Ang iyong mga magulang ay wala na rin, di ba?
Opo, namatay po sila ng same day po. Same date.
Pareho?
Opo.
Ay mo sabihin,
Ah, oras lang po ang pagitan. Two hours lang po ang pagitan nila.
nagsama na sila, parang ganon.
O, pero hindi po nila alam na pareho silang namatay kasi magkaibang hospital po sila.
Bakit? Anong kinamatay? Pa- Paano yun? Magkahiwalay ba sila?
Opo, bali ano po, ah, yung mother ko, namatay po siya sa heart. Tapos yung father ko po, ah, liver cancer. And then nung time po noon, nung, yung araw din po noon, bakasyon ko po sana, one year na po ako sa Taiwan, bakasyon ko po sana dito para bisitahin yung mother ko kasi hindi ko po alam na ah, sa hospital na rin po pala yung father ko. So pagdating ko po sa bahay, pareho na po silang nasa kabaong. Hindi ko na po sila naabutan.
Pero yung time na yun, bakit magkahiwalay sa ospital? Magkahiwalay sila sa buhay?
Hindi po, ah, nauna pong na-hospital yung mother ko and then nung, nung time po na inatake yung father ko, nag-decide po yung dalawa kong ate na ipaghiwalay po sila ng hospital kasi baka po mag, pag nakita nung isa, imbis na mabuhay pa, eh atakihin po, kaya hiniwalay na lang po ng hospital.
Malungkot. Ilang, ilang oras ang pagitan?
Two hours lang po.
Sino unang namatay?
Yung mother ko po.
Tapos yung father mo sa ospital?
Yung father ko po, opo.
Ano yun? Ano ibig sabihin sa tingin mo?
Siguro po, till death do us part sila, ganun sila magmahalan talaga.
Wow, eh, galing ah. Yeah. Pwede yun eh, no? Di ba? Magkahiwalay kayo ng ospital, tapos text mo. Mamatay na ako. <laughs> Sunod, sunod na ako. Mua. <laughs> Biro lang, biro lang. Sino, uh, sino yung mga kapatid mo? Asan yung kapatid mo?
Ay, naka-white pa.
Ano gusto mo sabihin sa ate mo?
Um, ako,
Ay, sorry. Sa, uh, sino ate mo?
Bunso po. Bunso po ako.
Ay, ikaw, isa pa ang bunso.
Opo.
Tapos siya pa yung nag-abroad.
Opo.
Ah, si, ikaw ang ate. Ah, sige ate, ano gusto mo sabihin kay bunso?
Maraming maraming salamat sa lahat ng tulong mo. Sorry kasi um, nung kasalukuyang nasa Taiwan ka, hindi namin agad nasabi na wala na sila mama at saka si papa.
Kasi po, ang alam niya po kasi nasa ospital lang po sila. Tapos sabay po kami apat na mauuwi sa bahay. <laughs>
May message ka ba sa kapatid mo?
Maraming maraming salamat po sa lahat. Huwag kang mag-alala, nandito lang kami ni ate. Sa kabila na nangyari sa atin. Tayo pa rin magtutulungan. I love you, Bing.
Thank you. Si Pinsan. Pinsan? Ang, ang gusto ko sabihin?
Ate, um, kahit anong mangyari, kasama natin si Mama. 'Di ba nag-promise naman kami sa'yo na magtutulungan tayo. Kung ano man yung kaya namin, ibibigay din namin sa inyo. Ah, sana hindi ka mawalan ng lakas ng loob na ka, na pagpatuloy pa rin yung pagpatuloy pa rin yung ginagawa mo. Maraming salamat.
Message mo sa mga mahal mo.
Ah, sa ate ko, te, kahit anong mangyari, lahat gagawin ko. Kung minsan, kung hindi ko man kayang suportahan yung ganong kalaking halaga, sana pagkasyahin niyo na lang ng ate. Pero sa pag-alis ko ngayon ulit, pag nakaalis ako, lahat gagawin ko para sa inyo. Huwag lang tayo magkahiwa-hiwalay ulit. Mahal na mahal ko kayo ni ate.
Wala. Ah, saan kayo nakatira?
Sa Letre po. Sa Caloocan po.
Wala kayong sarili. May bahay ba kayo?
Sa bahay. Meron po. Bali po yun yung naiwan ng kuya po namin.
Mm-hmm. Okay. Ah, uh, alam niyo si Pokwang, wala ngayon, nasa abroad, no? Yung show. Kukwento ko lang kung gaano. Akala niyo si Pokwang nagpapatawa sa atin araw-araw, pero mabigat din. No? Si Pokwang ngayon naging isang O F W. Nag-Japan din si Pokwang. May kontrata si Pokwang, kaya mahal na mahal ko si Pokwang eh. May kontrata ho siya na siya isang performer. Namatay po ang anak niya, hindi niya nakitang nakaburol at nailibing. Kaya si Pokwang ho, gaganyan-ganyan, pero mabigat ho ang pinagdaanan niyan. Kaya si Pokwang ho eh, mahal na mahal namin. Isa, dahil isa po siya sa mga O F Ws. Kaya, kaya kayong mga O F Ws, huwag kayong mawala ng pag-asa. Lahat may pag-asa. Tingnan niyo yung itsura ni Pokwang. Nagkaroon ng pag-asa. <laughs> Hindi, ako paiyak na ako kay Pokwang, pero gusto ko lang, ayoko nang may lumuluhan na dito. Mahirap po maging O F W. Lumalayo ka sa iyong mga mahal sa buhay. Lumalayo ka sa pamilya mo. Iniiwan mo anak mo, asawa mo, talagang mga pamilya mong minahal para mag-alaga.
sa ibang pamilya. Yan po ang buhay ng O F W. Sila, sila na po ang tinagurian natin, mga bayani natin ngayon. Sino ba ang tutulong sa mga taong yan? Dapat ang mga namumuno. Dapat may taong tumutulong dyan. Sana ho, sa darating na mga pagkakataon, sa mga O F W, hindi na puro luha ang nakikita natin. Puro sigaw, saya, palakpak, at madidinig natin sa kanilang, really, maraming salamat sa Pilipinas kasi napagtapos ko ang aking mga kapatid, nagkaroon kami sariling bahay, ang mga magulang ko masaya-masaya, hindi laging daing. Sana sa susunod na may mamumuno, yan na po ang makita natin. Thank you, Hazel. Good luck sa'yo. Ah, salamat, ha. Anong talent ni Hazel?
Kat, ka, ah, sasayaw po. Pwede po maging